So what's up sa inyo mga par, no? Ah, yung araw mga par ay try natin si Quatro i-hunt mga par. So diyan natin sabit mga par. Puno ng marang mga par. At try natin i-hunt mga par kung madali pa ba natin yung nirelease natin mga par. So si Quatro ating gagamitin mga par. So, sabit ko lang to mga par. Let's go. So may nag-warning call din sa puno ng mangga mga par. So try na natin mahuli mga par. Lalapit na yung alpas na yun. Lapit ko lang kayo mamaya mga par. Uh, ako'y uwi muna sa bahay namin. Let's go. So yun mga par, no? Uh, puntahan na natin yung ating pangati natin mga par. So kung nakadali pa ang ating pangati mga par. Puntahan natin ito mga par. So yun mga par, nakadali mga par. So success ang ating gawa nating cage trap mga par. Yan siya mga par. Oh. Yan mga par. Success mga par. Mga par. Oh. Kadali mga par. So success ating plano mga par. So di palpak ating cage trap mga par. Ayan mga par, nakaisa si Quatro mga par. Malabo mga par. Teka muna mga par. Ayan mga par. Oh. Labo pa rin mga par. So kukunin ko muna mga par. So ito na nga mga par. Oh. Success mga par. Di nagpalpak ating gawa natin cage trap mga par. Ayan mga par. Nice one mga par. Timbog mga par. Ito siguro yung pinakawalan ko mga par. Kukunin muna natin mga par. Ito na mga par. Oh. Nice one. Di nagpalpak ating gawang cage trap mga par. Ito ating gawang cage trap mga par. Ayan mga par. Ang labo. So dito na lang mga par. Try ko muna tong alagaan mga par. Kung maganda bang huli nito mga par.